Hello everyone! Konnichiwa! For today's video ay bumili kami ng maleta para kay ate na gagamitin niya para sa kanilang school trip. Pupunta kasi sila sa Osaka. Mag-i-stay sila doon ng four days and three nights. Dito kasi sa Japan, meron kasi silang school trip pag second year high school. Nag-i-stay sila sa ibang lugar. Yung iba, pumupunta pa sa ibang bansa. Buti na nga lang sila ate dito lang sa part ng Japan. Medyo may kamahalan din kasi ang babayaran. Isang buwan ko ng sahod. Paano pa kung sa ibang bansa, baka dalawa o tatlong buwan ko ng sahod. Dito nga kami tumingin dito sa malapit lang sa amin, sa may Jasco. Marami rin pala silang maleta dito at magaganda. Ngayon ko lang napansin. Pag pumupunta ako rito, hindi ko naman napapansin na marami pala silang display. Medyo mahal nga lang. At habang pumipili nga si ate, ayan si Bossing nangungulit. At yan nga yung una napili ni ate. Maganda naman at maganda din yung loob. Medyo mahal nga lang. Kaya sabi ko sa kanila, tara tingin muna tayo sa iba. At ayan nga, naisipan namin pumunta sa Don Quijote. At pagpasok nga namin, bumungad ng mga pang Christmas decor. Ramdam nga dito ang spirit of Christmas. Ito nga palang Don Quijote ay isa sa mga sikat na bilihan ng mga turista dito sa Japan. Marami din kasi mabibili dito mga pampasalubong. At habang naglalakad kami, may nadaanan kami mga gloves. Kaya bumili na rin si asawa kasi maglalamig na rin dito sa Japan. At ayan nga si Bossing, mukhang naghahanap din siya ng ipabibili niya. Meron nga din mabibili dito mga makeup at mga beauty products. At habang nga tumitingin kami ay may nakita ko na talagang na-amaze ako. Akala ko kasi ginagamit siya sa mukha.
すごいこれ。Mobile battery だって。Ang ganda no. すごいね。Kala ko makeup.
Sino ba naman kasi mag-aakala na mobile battery pala yun? Eh mukha naman siyang pang makeup. Ay hala, mukhang may nakita na si Bossing na ipabibili niya. May nadaanan din kasi kami mga laruan. Ang dami din mabibili dito ng mga pangkulirete sa mukha. At habang naglalakad nga kami, napansin ni ate wala si Bossing. At pagtingin nga namin sa kanya, ayun, ayaw na umalis dun sa mga laruan. Kaya ayun, naiwanan na kami ng mag-ama. Meron nga din pala nabibili dito mga branded items at mga Japan Gold. Ayun nga, naiwan na kami ni Bossing, hindi na namin makita yung mag-ama. Kaya ayun, nagpaikot-ikot pa kami ni Bossing. Hindi namin makita kung nasan na yung dalawa. Ang dami din palang maleta dito sa Don Quijote. Colorful nga lang yung iba, I'm sure hindi yan magugustuhan ni ate. Hindi kasi bet ni ate yung mga pansinin na kulay. And finally, nakita din namin yung mag-ama na una na pala sila dito. At nakakatuwa kasi ang mura lang pala ng mga maleta dito sa Don Quijote. Di na lang naisipan namin pumunta rito. At magaganda rin. At ito nga ang unang tiningnan ni ate. Maganda din naman sana kaso hindi bet ni ate yung loob. Ang gusto niya kasi yung with compartment.
Kaya nakailang bukas muna kami bago siya nakapili ng gusto niya. And finally, may napili din si ate. Ako nga din nagustuhan ko yung loob kasi ang dami niyang compartment. Naku, mukhang hindi pa nga nagagamit ay sisirain na ni bossing. Ginawa na niyang laruan. And habang hinihintay nga namin si Papa, niyaya ko muna si ate tumingin ng chocolate.
ひゃくさんじゅうきゅうえん安いかな。
安いと思う。だって、いつもにひゃくえんぐらいだから買わないもん。
ほんと？
お菓子買っていいか言っただけ。
うん。これ買おうか。さえlalagyan. Ito ay lalagyan.
And sabi ni ate, mura daw kaya kumuha na rin ako. Samantalahin ko na habang may magbabayad. Kaya dinagdagan ko na ang kinuha ko. Lalo na yung almond, medyo pricey kasi yan.
Macadamia ya. Almond dake. Hmm? Oishi na no?
Meron nga din palang mga Philippine products na mabibili dito sa Don Quijote. Meron pansit canton, tuna, sardinas, ding itlog na maalat, may corned beef, may chichirya, at marami pang iba. Meron nga din ako nakitang pickled mango, pero hindi siya galing Pinas, galing yata siya sa Thai. Ay mengaslam ko! Kaso medyo malya kaya alina ako sinali.
After ko nga kumuha ng mga chocolate, nagbayad na rin kami. Dito nga pala sa Don Quijote, meron silang self-service. Meron din may kahera. Dito nga kami nagpunta sa may self-service. Kaya ayan, si ate ang naging kahera. At ayan nga, habang pauwi kami, ayan si bossing nakikipag-away sa ate niya. Gusto niya kasi siya yung hahawak sa maleta. Natatawa na nga lang ako sa mag-ate. Tinakot pa nga siya ni ate na hindi na daw siya sasama sa uulitin. At syempre, bandang huli si bossing pa rin ang panalo. At dahil nga ginabi na kami, pumunta na lang kami sa tabing supermarket para bumili ng lutong ulam. At dito kasi sa Japan, pag maggagabi na, discounted na yung mga obento. Usually, mga fifty percent off na. Kaya yan na lang ang bibilin namin kasi wala na akong time magluto. Yan nga ang kinuha ko para sa akin, sweet and sour pork. Yakitori naman kay ate at karage kay bossing. Obento naman para kay kuya at sa asawa ko. O siya, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood.
Jane!
Otsukaresama deshita.
Hanggang sa muli!